TV. Abante!
Hanggang sa muli mga kaibigan, hanggang bukas, sa ngalan pa rin po ni JR Langit, ito po si Paring Ray, sa anumang laban, kasangga mo ang langit.
Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports, tulong.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang mga balitang mabilis, mabangis, walang mintis. Abante na tayo sa balitaan. Lisensya ng rider na nag-motorcycle stunt sinuspinde ng LTO ng 90 days. Umaabante sa balita si Abante reporter Justine Ignacio.
Nathaniel, sinuspindi ng 90 araw ng Land Transportation Office ang lisensya ng rider na nag-motorcycle stunt sa kahabaan ng kalsada matapos itong mag-viral sa social media. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor D. Mendoza II, delikado ang ginawa ng rider kahit saang anggulo tingnan, lalo na anya ginawa ito sa public road na maaaring pag-ugatan ng aksidente at malagay sa alanganin ang buhay ng mga road users. Sa viral video, makikita ang rider na nakatayo sa kanyang motor at sumasayaw nang hindi ito nakahawak sa handlebars ng kanyang big bike.
Ayon sa LTO, naglabas na sila ng show cause order laban sa rider at registered owner ng big bike na isa niyang babae at residente ng Maynila. Pinagpapaliwanag ito sa kasulatan kung bakit hindi ito dapat patawan ng parusa at tulungan silang makilala ang rider para sa kaukulang hakbang kung saan nahaharap ito sa kasong reckless driving at improper person to operate a motor vehicle. Isinailalim na rin sa alarma ang big bike nito upang maiwasan ang anumang transaksyon habang isinasagawa ang investigasyon. Ayon sa LTO, nakatakda ang pagdinig ng mga ito sa darating na Martes, August 19, sa susunod na linggo. Ito si Just Ignacio Abante.
Abante Radyo Live Report.
Salamat, Joss. Samantala, PBBM ininspeksyon ang dalawang flood control project sa Bulacan at dismayado ito sa kanyang nakita. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Aileen?
Personal na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang dalawang flood control project sa dalawang barangay sa Calumpit, Bulacan nito nga Biyernes. Unang tiningnan ng Pangulo ay ang rehabilitasyon ng River Protection Structure sa Barangay Bulusan na nagkakahalaga ng 96.4 million pesos at ginawa ng Timothy Construction Corporation. Ito'y top 3 contractor sa 15 contractor na nakakuha ng pinakamaraming flood control project sa buong bansa. Ang Bulacan ang isa sa mga lalawigan na may pinakamaraming flood control projects sa bilang na 668 at nagkakahalaga ng 6.5 billion pesos, gayong hindi kasama ang Bulacan sa mga lugar na madalas bahain. Natuklasan ng Pangulo na butas-butas ang dike, manipis ang semento, nakalitaw ang bakal at puro tubig na ang nakikita sa lugar, at kapag tumataas ang tubig sa ilog ay napipilitang sumakay ng bangka ang mga residente para lamang makapasok sa trabaho at mga paaralan. Hindi maitago ng Pangulo ang pagkadismaya sa nakita kaya inuutos na kasuhan ang kontraktor na gumawa nito. Sinabi ng Pangulo na bukod sa kontraktor ay aalamin din kung sino ang mga lokal na opisyal na pumirma sa kontrata para masama ang mga ito sa dapat na managot sa batas. Ito si Aileen Taliping, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Salamat, Eileen. Samantala, bagong batas na nagtatakda ng eleksyon sa barangay sa susunod na taon pinadedeklarang unconstitutional. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Dalawang araw matapos lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act No. 12232 na nagpapaliban sa halalan ng barangay at SK election sa susunod na taon, sumugod kanina sa Korte Suprema ang election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal. Naghahain siya ng petisyon na humihiling sa kataas-taasang hukuman na ideklarang unconstitutional ang Republic Act No. 12232. Hiniling din niya ang SC habang hinihintay ang nasabing desisyon ay maglabas ng status quo ante order, TRO o kaya ay writ of preliminary injunction laban sa nasabing batas. Unang itinakda sa December 1 2025 ang barangay at SK elections, pero dahil sa bagong nilagdaang batas na nagtatakda ng mga termino ng mga opisyal ng barangay at SK, itinakda na sa unang Lunes ng Nobyembre ang halalan simula sa 2026. Ako si Dexter Ganibe, Abante.
Maraming salamat, Dexter. Samantala, ilang kongresista nais papanagutin ng mga artista at influencers na patuloy na nagpro-promote ng online gambling. Umaabante sa balita si Abante reporter Mavic Trinidad. Mavic?
Ilang kongresista ang nais papanagutin ang mga artista at influencers na patuloy na nagpo-promote ng online gambling. Isa dito si Kamanggagawa Party List Representative Elijah San Fernando na nagsabing isa itong positibong hakbang para sugpuin ang lumalalang pagkalulong ng marami sa online gambling. Dagdag pa ng kongresista, hindi dapat dito natatapos ang laban sa online gambling. Dapat din anyang papanagutin ang mga PR at mga ad agencies, pati na rin ang mga artista at influencers na hanggang ngayon ay patuloy na nagpo-promote ng e-sugal. Mawawalan anya ng saysay ang pagputol sa mga payment channels kung hindi aalisin ang mga billboards at social at TV ads na nag-eengganyo sa pagsusugal online. Nais ng mga mambabatas na managot ang mga artista at influencers na nag-endorso ng online gambling dahil marami na ang nasirang buhay at napariwara dahil sa pagsusugal. Sabi naman ni CIBAC Party List Representative Eddie Villanueva, hindi na lamang bisyo ang pagsusugal, isa na raw itong seryosong banta na lalo pang maghihirap ang mga mahihirap dahil sa sugal. Ako si Mavic Trinidad, Abante.
Report.
Maraming salamat, Mavic, mga kaabante. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow at subscribe sa aming mga social media pages. At mapapanood po kami sa Smart TV sa TCL, Samsung at Converge. Ako po ang inyong kaabante, Sus Valdez. Magandang hapon po.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, ngayon.